Hello po uli mga ma'am and sir. Muli, ito po si Sir Manal. Okay? Ngayon, division po yung topic natin sa mathematics, pero ang title is How to Get Quotient in Easy Way. Paano ba natin makuha yung quotients sa madaling paraan lang? Yung hindi na tayo gagamit ng long method, yung sinusunod na 5 steps, which is una, divide. Pangalawa, multiply. Sunod is subtract. Tapos, bring down. Tapos ng bring down, go back. Pag sinabing go back, balik ka sa divide. Dito, sa topic na to, kukunin natin ang quotient ng madaling paraan. Okay, panoorin lang po ninyo. Tapos, after neto, kung medyo nalilito pa kayo, konting balik lang sa video para maano nyo. Dahil, to be honest, pag natutunan nyo ito, mas madali nyo na makuha yung quotient sa division. Okay po? Ito. Bigyan tayo ng isang example. 2,872 divided by 8. Okay? Ayan. Ulitin natin. 2,872 divided by 8. Of course, we cannot divide 2 divided by 8. Kailangan mas mataas yung dividend kaysa sa divisor. Kaya gawin natin siyang 2 digits. Gawin natin 28 divided by 8. Okay. Ilan na bang magiging quotient niya? Okay. Ilang 8 kaya yan? 8, 16, 24. Therefore, ilang 8 siya? Tatlo. Okay? Therefore, 28 divided by 8 equals 3. Tapos, ito, 3 times 8 is 24. Since na siya ay 28, ilan ang kailangan nating idagdag kay 24 para maging 28? Tingnan natin. 25, 26, 27, 28. Therefore, ilan ang kailangan natin? 4. Okay, yung 4, ilagay natin siya, isiksik natin yan. Okay, yan. Imbis na 7, ngayon siya ay 47 na po siya. Therefore, 47 divided by 8. 47 divided by 8. Ano kaya? Ayan. Ilang 8 yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay. Therefore, 5 pala. Therefore, ilagay natin yan. 47 divided by 8 ay 5. Ngayon, 8 times 5 is 40. Ilan ang kailangan mong idagdag sa 40 para maging 47?
Okay? Meron ka ng 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Okay, therefore, ilan yan? 7 ang kailangan natin idagdag sa 40 para maging 47. Tapos yung 7 na yan, isingit natin doon. Okay, ngayon, hindi na siya 2. Siya na nga po, siya na ngayon ay 72. Therefore, 72 divided by 8. Ano kaya ang quotient? Oops, ayan, eksakto, 72. Ilang 8 kaya to? 1, 2, 3, 4, 5, 9, or 9. Okay, therefore, sinabi pala, pag 72 divided by 8, the quotient or the quotient is 9. Ilagay natin yung 9 dito. Ayan, okay. Then, 9 times 8 is 72. Eksakto, wala ka nang pwedeng idagdag. Yan na mismo siya. Okay? Therefore, yung pala, 2,872 divided by 8 equals 359. Yan po. Okay po. Ngayon, kapag medyo naano lang kayo, balik nyo lang po ng konti yung video. Madaling-madali lang po talaga to. Okay, isa pa tayong halimbawa. Isa halimbawa is 3,208 divided by 7. Okay? Ayan. Again, I'll repeat. 3,208 divided by 7. Again, di pwede natin i-divide ang 3 divided by 7. Kailangan lagi mas mataas yung dividend kaysa sa divisor. Kaya gawin natin siyang 2 digits. Kaya magiging 32. 32 divided by 7, ayan, 4. Okay? Therefore, 4, ilagay natin yung 4 sa itaas ng 2. Okay. Kailangan natin dyan ilagay sa itaas ng 2, ha? Kasi nga po, dalawang digits yung ginamit natin. Hindi isang digit. Okay, kung ilan digits ang ginamit ninyo, doon nyo ilalagay sa itaas yung sagot o yung quotient. Okay? Ngayon, 4 times 7, ayan na po, kitang-kita, 28. Eh, since na yan ay 32, ilan ang kailangan mong idagdag kay 28 para maging 32? Okay, meron na tayong 28. 29, 30, 31, 32. Therefore, ang kailangan natin ay 4. Tapos yung 4 na yan, isiksik natin yan dyan kay sa 0. Okay? Ngayon si 0 ay hindi na 0. Siya na ngayon ay 40. Therefore, 40 divided by 7, okay, equals 5. Okay? Ilagay natin yung 5 sa itaas ng 0. Yan. Then, 5 times 7 equals 35. Okay? Therefore, kung 35, tapos 40 yun, ilan ang kailangan mong idagdag kay 35 para maging 40? Okay, meron ko ng 36. 36, ay, ito, sorry, meron ko ng 35 pala. 36, 37, 38, 39, 40. Therefore, ilan ang kailangan mo na idagdag kay 35? 5. Okay, may dinagdag na tayong 5. Tapos yung 5, isiksik natin yan dyan kay 8. Ngayon, hindi na siya 8. Siya na ngayon ay 58. Okay po, 58. Therefore, 58 divided by 7, yan, ilan kayang 7 yan? 8. 58 divided by 7 equals 8. Ilagay natin yung 8 sa itaas. Yan. Pero, 8 times 7 is 56. Okay po? Pero, yan ay 58. Ilan ang kailangan nating idagdag kay 56 para maging 58? Meron ko ng 56, 57, 58. Therefore, ang kailangan nating idagdag kay 56 para maging 58 ay 2. Pero, since na yung 8 yung last digit, wala na siyang karugtong na ibang digit. Therefore, itong si 2 ay magiging remainder na po siya. Siya ay magiging remainder 2. Okay, nagkakaroon ng remainder kung wala ng karugtong. Okay, yung remainder, ibig sabihin niya yung sobra. Okay, ngayon, ibig sabihin pala is 3,208 divided by 7 equals 458 remainder 2. Okay po, yan po yung turo ko ngayon sa inyo, how to get quotient in easy way. Okay po, kapag medyo nalito kayo ng unti, atras nyo lang po. Okay, ayan po. Sana po, kasi pag natutunan nyo to sa divide ng mga bata, mas madali nilang masasagutan yung sagot in easy way. Okay po. Muli, ito po si Sir Manal. Sana po nakatulong po ako sa inyong mga anak dito sa division. At thank you so much. Maraming marami pong salamat. Bye-bye po. Uli po, comment lang po kayo kung ano pa po yung mga gusto nyong gawin natin video sa mathematics, whether that one is elementary or high school. Thank you so much.